Maraming nagtatanong mga ka-farmers kung ang mga maliliit na itlog ay pwede bang i-incubate. Hello mga ka-farmers, ngayong umaga maulan at merong bibili sa atin ng mga manok. Ito pang meat type, yung mga manok natin na puro lalaki. So bali tatlong kilo yung bibilhin at magtitimbang muna tayo. Alright.
Hindi sila Ibanez lait ko gagmay ra kaya mo mo. Gwapo pag makagulang. Pag mata.
Kung kuan, kung katong mga huluano, heritage.
Unsa ka siya daw? Mura ko gagmay lang taon ba?
Oh, buta pa na daghan pa mo. Na, okay ra po.
Para ba nito?
Sakto.
Hello?
Kaya akong kahaw ni Gwapo na siya kay humok na ba kayo?
Ito.
Bata, bata na pagod.
Salamat kay dong ha.
Oh, salamat. So meron tayong good news mga ka-farmers. Itong mga bago nating lipat dito, itong ating barred rock ay nagsimula ng mangitlog. So maliliit pa yung kanilang itlog, titingnan natin yan mamaya sa kanilang pugaran. So noong isang araw ko pa ito napansin na nangingitlog sila pero sa lupa lang. So nung nilagay ko yan, dahil nung una hindi ko kinuha ko yan, kaya nilagay ko ulit dahil nagsisimula na pala silang mangitlog. So hindi pa lahat dito nangingitlog mga ka-farmers dahil meron pang medyo bata-bata dito, katulad nito, yung last batch na inilagay natin. So ito siguro yung mga nauna ditong apat, yun ang nagsisimula ng mangitlog o yung nagpapakasta na. So titingnan natin yung kanilang itlog. Itong uh, puti pala, itong puti, itim at saka itong abuhin, wala pa yan dahil bata pa yan, hindi pa yan mangingitlog. So ito, titingnan na natin yung kanilang itlog.
So ayan. Meron tayong two, four, lima. Pero nung isang araw merong nabasag nito. So ayos lang, hindi naman nadama yung iba kasi dito nabasag yung isa. So ito, maliliit yung kanilang itlog. So expected ito dahil uh, una pa man, una pa lang ito nilang mga itlog. So ayan yung kanilang itlog, oh, maliliit pa. Siguro ang size nito ay nasa piwi. So mas maliit pa sa small yung mga itlog na ito. So mamaya itatry nating timbangin ito kung uh, anong nga bang bigat ng mga itlog na ito. So yan. Pero ang quality niya nandyan na, magaganda na yung quality ng itlog na ito. Nga lang yung size niya ang medyo diferensya. So pwede lang natin itong, maraming nagtatanong mga ka-farmers kung ang mga maliliit na itlog ay pwede bang i-incubate. So ito, katulad nito, maliliit ito na itlog. So pwede itong i-incubate pag merong similya, pag meron tayong ihalong rooster dito. Pero hindi natin, hindi tayo mag-expect na mga malalaking sisiw ang lalabas. So yung isa, oh, itlog pa oh. So ibabalik lang natin itong itlog dahil <laughs> baka manibago siya na nawala yung mga itlog. So ibabalik lang muna natin ito para madagdagan ang mga itlog na ito. Ayan. Balik na, balik. So pwedeng ma-incubate yung mga maliliit na itlog mga ka-farmers, pero kapag maliliit na itlog ay talagang maliliit na sisiw ang lalabas. So maliliit na sisiw, maliliit na manok. So ang ideal talaga yung regular size na itlog ang pwede nating incubate. Pero kung sa mga native, talagang maliliit yung kanilang itlog. Pero dito sa mga heritage breed ay regular size to malalaki yung mga itlog nila. So kung meron lang rooster dito, mag, maaaring magiging fertile yun. Ayan o. So babalik na siyang mangitlog.
So ito mga ka-farmers ay nagsimula na rin mangitlog. So itong mga inahin natin dito, so pullets pa lang ito. So meron na silang itlog. Meron akong uh, isa ditong nakita. Yan. Yan yung itlog ng ating mga inahin o yung ating pullet dito. So white leghorn po yan. Meron tayong two, four, six, pito na inahin dito o pito na babae o pullet na white leghorn. Meron tayong apat na rooster dito. So tatlo yung black australorp at isa yung white leghorn na rooster. So yan, nangingitlog na sila. Ito yung itlog oh. So maliliit pa. Pero ayos na ito. So dalawa ito, nabasag yung isa kanina dahil naaapakan ng mga rooster. Pero at least nag-uumpisa na silang mangitlog. So itong kinakain nila ngayon ay yan yung ating wet feeding. So kaninang umaga, dry feeding yung pinapakain natin sa kanila, yung uh, G M B four breeder pellets. So kapag nagsisimula na sila lahat mangitlog, ay pwede na natin i-switch ng breeder pellets ito. So para tuloy-tuloy yung pangingitlog ng ating mga alagang manok. So yan. So yan mga ka-farmers, yung ilalim ng dapuan ng mga manok natin. So nilalagyan natin yan ng abo. So yung abo ang nagsisilbing disinfectant dito sa kanilang mga ipot o sa mga dumi ng ating mga manok. So yan yung nagpapatay ng mga bakterya dito sa loob ng kulungan. So yan ang mga abo, hindi natin yan tinatapon kung saan saan. Dito natin yan ginagamit sa manukan. So meron talagang pakinabang yung mga abo. At ito rin ay nagtatanggal ng mabahong amoy ng mga dumi ng ating manok. So yan sila.